Hello guys, may nagrarally dito sa England. Ito, kasama na yung anak ko magrarally. Ah, sorry. Hello guys. Sobrang dami dito tao. Bago lang po kami kumain, lumabas na kami galing sa Jollibee. Nagrarally po dito. Yan. Ayan po sila, oh. Nagrarally. Hello guys, andito ako sa store. Ayan naman. Daming mga bag. Yan. Kasama ko ang aking buong pamilya at aking baby. Hello! Yan. Yung mga boots. Siguro pipili ako ng isang boots dito. Yan. 50% po sila. Boots. Diba? 50%. Ito po yung presyo. Tapos nag 50%. To kalahati na lang yan. Diba? Kaya bili na po kayo. Yan, mga boots. Katulad ng aking boots. Ito. Ayan, katulad dapat ng aking boots na sinusuot ko. Ayan. Social. <laughs> Social dito.
Sige, diba? Mga hanapin ko yung mga pamilya ko. Asan na yun? Ay, ito ang ganda oh. Ganda nito oh, bag. Ala, may nagustuhan ako. Bag. Kano siya? Bibilhin ko to. Ganda. Diba?
No, yeah, outside for school, and then the trainers you can keep for You can keep the trainers for PE then.
Wow, 50% off.
What's up? What's up, Elizabeth? Yeah, for school. Yeah.